Bilang parte ng pangangalaga sa kalikasan, isang tree planting activity ang isinagawa sa probinsya ng Kalinga ngayong araw, September 11. Parte ito ng pagdiriwang ng probinsya ng 125th Philippine Civil Service Anniversary o PCSA. Dito, hindi lang serbisyo publiko ang kanilang ibinandera, kundi maging ang aktibong pakikipagtulungan sa pagprotekta at pangangalaga ng kalikasan. Nakiisa rito ang iba't ibang opisyal at mga kawani ng mga ahensya ng pamahalaan. Dito, 1,700 mga punla ng mga puno ang kanilang itinanim sa Calagdao Forest Reserve sa Tabuk City. Lalo pat ayon sa pananaliksik ng Global Forest Watch, lumalabas na mula taong 2001 hanggang 2024, umabot na sa 84% ng mga puno sa lugar ang nabawas na resulta ng malawakang deforestation. Binigyang diin rin ng mga organizers ng aktibidad na ang tunay na diwa ng public service ay hindi lang nasusukat sa pagbibigay ng serbisyo sa tao, kundi maging sa pangangalaga at pagpapanatili ng ating likas na yaman, isang pamana para sa susunod na henerasyon. Kasabay ng pagdiriwang ng anibersaryo, isang job fair ang inilunsad ng Civil Service Commission sa Mountain Province. Dito, 117 trabaho ang inalok ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa mga job seekers. Maliban sa mga alok na trabaho, 238 ang mga nakinabang sa iba't iba pang serbisyong alok ng mga ahensya. Naisakatuparan ito sa pakikipag-ugnay ng Civil Service Commission sa DOLE at iba pang ahensya ng pamahalaan. Vanessa Bugtong, RNG News.